Hello guys, no? For today's video guys, nandito kami ngayon sa aming bahay sa Santa Maria, Bulacan, no? Dito sa Catmon. At dinalaw namin dahil ilang buwan na rin namin hindi napuntahan, no? So masyado nga guys madamo, no? Kaya papalinisan namin, no? At para naman hindi bahayan ng mga daga or ahas, no? <laughs> Dahil hindi pa namin tinitirahan, bihira na yung puntahan. So ito yung itsura guys sa loob. Tara. Ito guys, oh. Yan. Ito yung CR. Ito yung kusina, no? Ito yung dirty kitchen, no? Sa labas, yan. So hindi pa namin napagawa dahil nag-iipon pa kami, no? At syempre hindi pa namin matirahan, no? So dito lang muna ito guys, no? At pag gusto namin tirahan, eh di papagawa na namin. Ito pala guys yung kanyang second floor. Ayan. Ayan. Hindi pa namin masyadong napagawa, no guys, no? Simula nung tinurn over sa amin ng Pasinaya, no? Pasinaya Homes. Hindi pa namin galaw-galaw to guys. So ganito pa lang yung itsura niya. May bill na nga kami guys sa kuryente eh. <laughs> Hindi ko alam kung bakit eh, no? At mayroon kaming bill, no? May 50, may 90, hindi ko alam bakit na ganun. Siguro eh chamba, pachamba lang yung reading, no? Or ano. So hanggang dito na lang guys na yung ating video at may gagawin pa tayo. Bye!